Ang masaya sanang bakasyon ng isang foreigner dito sa isla ng Boracay, dito rin nagtapos mismo ang kanyang buhay.
Nitong nakalipas na Marso 10 taong kasalukuyan, naiulat na nawawala ang isang babaeng dayuhan na nagbabakasyon lamang dito sa isla ng Boracay. Kinilala ang 23 anyos na babae sa pangalang Micaela na taga Slovakian Republic. Marso 1 ay nagtungo raw sa isla ng Boracay ang biktima para sa isang malaking event at magbakasyon. Pero nitong Marso 10 na discover ng kanyang kaibigan na nawawala na si Micaela dahil hindi na raw ito nakauwi sa hotel na tinutuluyan. Agad na dumulog sa pulisya ang kaibigan nito para humingi ng tulong. Kasabay nito ay nagpost rin sila ng mga larawan at panawagan sa Facebook kaakibat ang 50,000 pesos na reward money sa makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan nito. Marso 12 ng hapon, isang bangkay ang nakita sa luma at sirang chapel ng isang resort sa Balabag, Boracay. Wala nang saplot pang ibaba ang biktima.
Nga pabaybay ko nga kay Edgot Baroto, nga tapos ko kay Baroto, nag-shortcut ko to, sir, sa may Pearl of Pacific.
Amo nang pinaka-shortcut.
Pag-abot ko sa may lunok nga puno nga tumba, daw nag-ginudom bala ko, sir, daw wala sa akong sarili. Nga daw may nagasampit ba sa ako muna nga kwan.
Ah, daw may
To, oh, daw wa ko na, sir, sa akong sarili, sir, ah. Pag-abot ko dito, sir, nga kwan, nga daw may nagman ako nga baho na tapos natauhan ako, sir, nga kwan bala nga kwan ako.
Okay.
Te mo to nakulbaan ko, nagdalagan ko, nagsugid ko sila, sir, oh. Nga
Way ka kabalay-balay dira nga lugar nila?
Wala gid. Nga kwan.
So, Paglantaw nimo nga may baho, ginsundan mo ang baho?
Ang sa kwan, sir, ang sa last nang to nga lapit lang ko sa CR. Mo
Daw ginpangita gid nimo ang baho, ang Tapos, sang nakita mo, anong posisyon?
Malon to. Oo. Ang gakaya mo, sir, nga kwan, sir, ang siki, nakabika lang ang kana.
Nakabika sa muna, Ano
Oo, oo, nakabika na. Sapatos. Sapatos na ko nakita, sir. Oo.
Sapatos.
Basta half body lang ko, sir, nakita, half body lang. Oo, kay na-shock na ko, sir, kasi ako na, sir, no, na
Kung kumpirmado mo, tawo eh.
Mula po sa highway ay ganito po ang daan. Mayroong daan patungo doon sa looban, no, dito sa tinatawag nila na Old Church ng Boracay. Ito yung makikita ninyo kapag sinearch ninyo yan sa Google, makikita ninyo yung Old Church ng Boracay, mga kapobre. Then hanggang dito na lang yung e-trike, hindi na makapasok doon sa lugar mismo. Then pagkatapos niyan, maglalakad ka papasok doon sa abandonadong resort na yon.
Medyo may sapa-sapa rin pero sa Catch basin siguro na yung medyo buto ko talaga di ka.
Si Abaw ah. Ano pa ba tagaling lugar mo?
Maligwin ka man.
Maligwin galing nga lugar da.
Ano
Masukal guys. Ba, inatod kita ni Manong.
Mr. Driver.
Ah, di takasulod sige.
Hanggang dito na lang kami.
Malayo pa gid <clears throat>
Dire lang, matikang kami.
Sige. Maglakad lang kami.
Pila man to, pila. Pinasubay natin ang dagan makaron paadto sa lugar, partikular sa kapilya kung sain nakit-an rong bangkay it sangka foreigner
So grabe, ang layo pala nito mula doon sa main road ng mga kapobre.
sa may Sitio Pinaungon, Barangay Palapag sa isla it Boracay. Kay base abi sa interview naton kabii sa una nga nakakita sa bangkay ngara, maeayo pa ta rong kapilya halin dikato sa highway. May kapin sa 500 meters.
Ay, dikato ta sa pihak.
Mabalik kita, mabalik.
Tayo sa lugar kung saan sinasabing nakita itong bangkay ng isang foreigner na babae kahapon. Ano po, saglit lamang. At sumusunod tayo dito sa ating guide. So ito talaga itong lugar kung saan siya natagpuan. No, para abandonado, may abandonadong hotel dito and then may chapel sila. Ito pala.
Taga dya ka gid sa Pinaungon? Bitano, no?
Imaw, yaan ang dyan nakita, sir?
Una sa likod, may CR bay ran, no?
Mga anong oras kahapon, sir?
Ayon sa nakausap namin at sa sumama sa amin dito sa lugar, ayon kay
Mga alas 2 siguro, ay sa baybay bi ko.
Anong dating ano ya, hotel it?
Kuya, ito raw chapel na ito ay dating
Simbahan niya.
Simbahan it?
It ng Pearl Pacific.
pinagdadausan ng mga kasal ng mga bumibisita dito sa isla ng Boracay.
Babo, ambot ginakasal ra di. Dati.
Pagmamay-ari ito ng pribadong resort noon.
Oo. Mabuhay man nag-operate da?
Kaso nagsara raw ito noong
Buhay, ay ginbagyo bay, magsira-sira lon.
Oo. Tapos ano nag-ano rana?
nagkaroon ng Boracay closure sa panahon ni President Duterte at
Pandemic closure, closure bay.
Ah, tag-closure lang nga nag-Boracay.
6 month nga to.
nasundan pa ng pandemic.
Sa Caticlan nga
Dito sa lugar na ito, natagpuang patay ang isang Slovakian national na 23 Yearsold, isang babae na nagbabakasyon lamang dito sa isla ng Boracay. Titingnan natin, pag pumasok ka dito, ito yung makikita mo, bakante na itong lugar na ito. At dito raw sinasabi, dito sa isang CR, nakita ng isang residente na wala ng buhay itong foreigner na ito.
Sa Google Map, makikita na may kalapit na hotel sa chapel. Kaya agad kaming nagtungo sa lugar. Sa hotel na ito ay may tatlong pamilya na kasalukuyang naninirahan. Sila ay ang mga caretaker.
Laking building. Mula po dito sa taas, yan po yung chapel ng mga kapobre. Ayan o.
Madalas raw na nagiging tambayan ang lugar. Hindi raw nila ito namomonitor dahil hindi na ito saklaw ng kanilang pagmamay-ari. Magkaiba raw ang may-ari ng hotel at ng chapel.
Dito sa sulod, sir, ang mga
Kahit hating gabi raw ay may mga pumupunta pang tao sa nasabing chapel.
Madulom gid nga area eh.
Madulom nga area, sir, pero gakadto gid sila ya, gina-flashlight lang ang cellphone, oo.
Plus na sila. Kay daw gina-abandon man ang area, way pa man
Kay sa amon niya, abi sir nga part, hindi man kami magtaka nga do parang wala sila da nahadlok, basta hindi lang nila kami diri pakialaman, bahala na sila da iya.
Muna nga damo kamo ido.
Oo. Kay diri sir, ining amon ido, bisan ara ka na da sir sa ginaparkingan ninyo, gataghol ni siya.
Ngayon nga nag ano day nang wala pa closure. Kay una-una maintenance man lang ako. Pag Oo, yes, sir.
Sa ining hotel.
Pag maintenance day kay pag daw may ara na nga nagtesting anay nang daw monthly lang anay sa mga owner. Ikay iba-iba ang owner, iba-iba ila guest. Ay mo na nga daw maintenance lang ako. Ay pagtapos nito, pag closure, nag-stop na. Pagtapos ang closure, daw nag-open. Pero ay ang papilis way nag-start. Nag-ano na naman, nag pandemic. Pag pandemic, nagbagyo. Pagbagyo to sang ano to, Ursula.
Ursula.
Oo, ay way na gid alagyan diyan. Tapos nagkalautod, nagkalaguba ang mga salamin. Amo to way na gid nagka-recover. Oo, eh pagtapos ang closure, pag closure pagid tung grabe bala ang curfew, ang alas 8 hindi nakagwa.
Ay di man kabiyahe, di kami kapuli. Tapos tung pwede na kabiyahe, nagpuli kami ni misis. Pagbalik namon di, mga kulang-kulang 2 months, way na, ginkawat na ang mga transformer. Tapos yung mga gamit. Amo na way na gid ka-recover ang mga owner, way na gid ka pamban. Amo na hasta subong wala, ay ginahulat-hulat.
Napakaganda rin daw ng chapel nung mga panahon na yon. Pero matapos nga ang pandemic, hindi na ito nakarecover muli. Ang masaklap pa, ginawa na itong tambayan ng iba't ibang mga tao. Good morning, sir. Ngayong umaga nga ay dumating na ang mga kawani ng Philippine National Police mula sa Region 6. Ang Regional Director ay nandito din at ang Provincial Director ng PNP ay dumating at binisita mismo ang lugar na pinangyarihan ng krimen.
Kami, boss. Iya ro, ano, ro Regional Director it Police. PD, ag si RD. Brigadier General ba, ano? Ag si PD Ramos. Corporal. Patrol.
At present po, we are still conducting investigation. Kung nakita nyo naman po, kababalik ko just to give way po sa mga interview nyo because I was informed na nandito nga raw po yung mga media.
Yes, sir. Yes, sir.
For the update, sir, we're at present po, ginagather po namin yung mga CCTV footages for any lead. We also inform the family and we also inform the embassy po ng kanyang nationality. And I also activated po the SITG or the Special Investigation Task Group wherein po lahat ng investigator ko, nirecall ko, kasama yung mga PASET, lahat ng intelligence officer, my quad staff, yung PCR, tsaka operation, para pagtulong-tulungan po talaga itong ating recent incident po.
Okay po.
Oo. Ano po yung initial na report, sir, dito po sa incident?
Initial report, meron pong nag-inform sa ating PNP sa PCP2 that meron po tayong found dead body somewhere in Bulabog po. And immediately we responded. And upon sa pag-respond po thereat, we found out na positive nga po na merong foreign national found dead body. And ang ginawa po namin, tinawagan po agad namin po yung forensic unit, yung SOCO, para po ma-process.
Oo.
And natapos na po yung processing nung crime scene, we're still waiting po for the results nung ating SOCO po.
Confirm na, sir, nasa state of decomposition na ba yung katawan ng victim? Hindi pa naman.
Actually, I personally, hindi ko po talaga siya nakita.
Nakita.
Pero sa mga photos po, hindi pa naman po, hindi pa naman po.
Kumpirmado ba, sir, ito ba yung missing person na nakarecord na dito sa atin?
So, sa missing, wala pa po talaga siya yung talagang confirmation na talagang sila parehas dahil po kailangan mo pa pong i-identify po ng mga other witnesses.
Oo.
Pero sa circumstances, parang siya nga po.
Parang magkatugma.
Opo, opo.
Oh, sinabi po ninyo na nag-coordinate kayo sa pamilya. Ito po yung pamilya ng missing?
Yes po. Yes po.
May boyfriend daw, sir, itong victim.
Accordingly to the family, meron po.
Nakausap niyo, sir?
Ang nakausap ko lang po yung family member.
Sir, saan ba nakastay? Sa Boracay.
Nakastay po sa, actually po, I'm still conducting investigation.
Okay, sir.
There are medyo pertinent po information and we have some leads po at this moment.
Sige, sir.
Kaya I don't want po na ma-foul din yung mga information na maaari natin makuha.
Sige po, sir.
Baka makatakas po yung ating suspect.
Correct.
Oo. Oo. Kailan po dumating dito yung missing na yun, sir?
According to our investigation po, March 1, nandito po siya.
March 1.
Then, she's supposed to leave po sometime in March 12.
Ah, 12.
Ngayon?
So, yes po, ngayon po dapat.
Ngayon dapat.
Oo.
Sino, sir, ang nag-report po dito na missing siya?
Nag-report po dito is yung friend niya.
Na staying also po, hindi po resident ng Boracay, also tourist po.
Tourist din.
Opo.
Kasama niya?
Kasama niya po. Opo.
Anong report niya, sir? Na missing yung friend?
Missing po, opo.
Ilan sila, sir, na magkasama? Na nagbakasyon dito?
Ang accordingly po, ang kasama niya is yung friend niya po talaga, yung babae.
Ah.
Opo. Pero I believe there's an event na a-attendan niya. Kaya po siya pumunta rito.
Sir, ano yung mga recoveries at ginawan ba talaga ng masama itong biktima? Although wala pa tayong resulta.
Yes, sir.
But initially, sir, ano po yung...
Based on the initial investigation, I really don't want po to preempt. Pero antayin ko po talaga yung official document and i-release po namin sa iyo once na ma-acquire po namin.
Oo. May nawawala daw na gamit dito sa biktima.
Sa hotel po na pinuntahan ko, nandun naman po yung mga gamit, but I don't know po sa mga personal belongings.
Oo.
Pero po yung mga sa hotel niya, nag-conduct po kami ocular, nandun naman po yung mga gamit na iba niya.
Sir, may sa picture kasi na pinasa din sa amin, parang hubot-hubad ang biktima. So, may possible na baka ginawa ng masama talaga.
There's a possibility, sir, but still po, I need to confirm pa po sa results ng ating SOCO.
Yung suot ng biktima after na nakita siya, andyan ba sa tabi niya or wala na sa katawan niya, di ba? Parang ganon.
Meron po, makikita po sa photos, meron nga po siyang upper garment, then wala siyang lower garment.
Lower garment, wala.
Opo, wala po.
Sige po.
Wala bang nakita doon ng mga ano, bagay na pwedeng ginamit
Bagay na malapit.
Opo.
sa krimen?
Pagdating naman po sa mga possible po na ginamit pang atake sa kanya, mga evidence, mga pieces of evidence po, na-process po ng ating crime lab.
Evidence, oh.
And once they release official document na sinasabi yun po yung ginamit, we'll also inform po yung mga media.
Walang open wound sa katawan, sir, itong biktima.
Sa open wound po, we're still po determining po yung ilalabas ng ating, kasi napaka ano po talaga importante po nung ang mga yung pagresulta po ng ating SOCO dahil yun po yung official.
Oo.
Para rin po protection rin para sa family.
Yung kaibigan, sir, yung kaibigan, paano niya na-discover na nawawala na yung ano, yung kasama niya?
Friend niya.
Yes po, hindi niya na po makontak actually because pa-flight na nga po sila ng 12 and it's already huling nagpaalam sa kanya ng 10 nung Monday.
March 10.
Nung March 10, then nung March 11, hindi na niya makontak.
Wala na rin.
So worried na rin po siya.
Isang room lang sila pero hindi niya magkaiba.
No po, magkaibang hotel po sila dahil parang event nga po yung
Ba't tatlo silang pumunta?
I see.
Magkasabay?
dalawa po.
O
Hindi, different po ang flight nila, magkaiba po.
solo lang talaga itong biktima?
So dito lang sila nagkita.
Solo po, opo. And yung paalis nila, iba rin po ng flight po nila.
Confirm na, sir, 23 years old yung biktima.
23 years old po.
Siya lang mag-isa sa kwarto, sir? Wala nang kasama.
Mag-isa lang po, opo.
I see.
Pabalik-balik na itong turista na ito dito sa Boracay?
O first time?
O first time niya?
Ang sa based on po sa investigation, Sa hotel po nung nakausap pa lang po namin, yun na po yung unang
Mm.
Una niya.
beses na nag-stay niya doon.
Hmm, oo. Kasi parang ano daw, parang, palaging naggagala ito dito sa Boracay.
Based po naman po dun sa staff po, parang lumalabas ng hotel po.
Lumalabas.
Opo.
Sir, your information, saan po connected po da itong victim? Nagtatrabaho na ito ba or talagang
Tourist po eh. Tourist
Turista
tourist lang siya?
po ang ano po niya eh, category niya po talaga eh.
lang. Oo, oo.
May nakuha naman kayong mga identification niya, sir? O passport?
Wala pa po so far. Opo.
Mm. Doon sa ano pala.
Doon pa lang po sa hotel, yun na po yung identification na nakuha namin sa kanya.
Oo, okey. Ano po yung plano dun sa bangkay nung biktima?
So andun na po, for ano na rin po siya, yung autopsy na rin po.
Autopsy po ba 'yan?
Opo.
Oo.
Because also the family, actually early a while back, nakausap ko rin po yung family.
Mm.
And they want also, of course, justice. They also allowing the PNP to exhaust all possible means kung paano ma-identify and at the same time, yun nga po, yung pag-examine ng cadaver.
Mm. Mm.
So sabi ko kay sir, hindi pa natin ma-sure kung siya talaga yon, yung sa missing, di ba?
Kaya hindi ko po talaga siya ma-100% confirm, but based on circumstances, parehas po. Opo.
Oo, na siya na.
Mm. Ano po masasabi niyo dahil shocking po itong insidente na ito dito sa isla ng
Boracay.
Yes po.
Boracay, isang tourist destination?
Based naman po sa place of incident, which is isolated, sabi ko nga po doon ako galing, and isa po sa mga nakita namin na CCTV, pumunta siya sa area na mag-isa.
Hmm. Hmm.
So there's a possibility na meron siyang kausap, or and there's also possibility na meron siyang katagpo.
Katagpo.
So yun po yung tinitingnan po natin.
Kasi doon daw sana sa kami, sir, papasok doon eh. Yung lugar eh, parang masukal yung lugar.
Masukal po talaga. Opo, masukal. Actually, that kind of places na abandonado po and hindi po siya basta pupuntahan ng mga turista.
Ibig sabihin, parang may katagpo siya doon o may kausap or doon sila mag-meet up, parang ganon.
May possibility po based sa CCTV na nakita namin. That's why we are still conducting po ng continuous follow-up.
Speaking of CCTV, sir, ilang CCTV ngayon yung natin tatapos?
May na-extract na po kami once dito, may isa na po dito sa D-Mall and we're concentrating nga po doon sa opo.
Nahagip, sir, nahagip sila. May kasama.
Wala po siya, laging solo po siya nag-iisa.
Siya lang talaga. Nag-walk, walking lang talaga siya, sir? O
Walking lang po.
yung suot niya na parang naka-shoes pa siya, andun pa rin yun. Hindi pa niya nahubad eh.
Yun. Opo, opo.
Hanggang napunta siya sa area.
The same po, same po, same.
May mga sugat pala, sir, ang biktima or may nakita tayong
I can say po based sa ano, meron po talaga siya may mga wounds.
Oo.
Pero i-confirm nga po namin based sa official documents na ilalabas ng ano.
Hindi pa ma-determine, sir, mga ilang araw na nga walang buhay itong biktima.
Yung ano na po, kaya SOCO na po, opo, sila na po magde-determine.
PNP SOCO na. Naka-initial sa inyo, wala man, sir.
Yun lang po ang initial na Waiting po kami, sabi nila, we cannot divulge pa kung ano pa talaga yung cause of death or kung may strangulation or kung ano ba talagang other findings na maaari po malumabas during sa conduct nila ng processing po ng ano.
Municipal Health Office ng Malay nag-conduct din silang postmortem.
Yes po, hindi rin po. Yes po.
Wala pa sila, wala pa rin silang resulta din sa po.
Wala pa rin po So ngayon po talaga we're tilting po sa pag-review ng mga CCTV footages. Actually, since yung kaninang from na found out namin na positive, may found dead body, hindi po kami tumitigil. Kaya po sabi ko nga sa inyo, bumalik lang ako para pagbigyan po yung ano nyo, ng
Very good, very good. Salamat talaga, sir. Ah.
Salamat po.
Oo.
mga media. Kaya pagtapos ito, aalis na rin po ako.
Pwede po kami, sir, maka-join sa inyo or
Oh, marami ring
I'll say, actually, nandiyan po si PD ko na Opo, sabi ko nga po, sabi ko rin po sa family, rest assured that we will exhaust all possible means and earnest effort po na magagawa ng PNP para masolve po yung case natin.
ay, dumating na. Pumunta na pala si Sir, alam mo, malaki ang impact dito sa Boracay pag hindi natin mabigyan ito ng kaklaruhan eh.
Yes po.
So, ano po yung assurance natin sa ating mga mamamayan sa Aklan, mga visitors po natin, sir, dito sa Boracay?
Yes po. Ito po ay, I can say, isolated case.
Okay.
Considered na yun nga po, isa sa mga circumstances na nakikita is pumunta siya ng mag-isa doon sa area. Wala naman pong nakita pa doon na force or intimidation. So, still po, safety pa rin po, safe pa rin po tayo, secured, but still, ay gusto ko pa rin po na i-inform na lahat, concern po natin lahat ang safety natin.
Correct.
So, if ever po na meron po sa tayong kahina-hinalang tao or something unusual sa mga nakapaligid po sa atin, don't hesitate to inform the PNP po.
Yung cellphone po pala nung babae, na-recover niyo ba?
Na-recover, sir?
Wala po kami na-recover, but we're trying po na makuha yung contact number para for also processing din.
Saan na ngayon yung mga friend niya, sir, yung kasama pumunta dito? Yung mga kasama nitong foreign national?
Andyan pa po, naka-stay in pa.
Stay pa.
Kasi every now and then, in contact po kami, baka may mga question kami, pinupuntahan po namin sa hotel niya.
Oo, yung una pong nakakita dito sa patay na ito, nakausap niyo po ba?
Parang dito ata sila yan eh.
Ano po yung sabi niya?
Yes po, we continuous po ang pag-conduct namin ng interview dun sa first na nag-report po.
Paano po daw siya napunta doon?
Accordingly po, meron po siyang parang hindi magandang naramdaman. So, chinek niya, meron na po siya nakita.
Nakataan?
So, but still, we're still conducting interview po sa ating, oh.
POI, sir. Mayroon po tayo, sir.
Wala pa po tayong person of interest, pero after nitong mga CCTV footages, I believe magkakahanap na po tayo niyan.
Diyan po tayo Sige po, sir.
Opo.
Maraming talaga, sir, ha?
Oo, ano pong directive ng provincial director po natin?
Ang directive po ng PNP, ng ating PD, at the same time po ng ating RD, yun nga po, gawin lahat ng effort para masolve po yung case.
Kung pwede, tulad nga po sabi ko, lahat ng, kung papansin nyo, busy-busy kami lahat, lumalabas.
Naka-heightened alert pa nga siya ngayon.
Opo, opo. Kaya lahat po ng mga naka-passes natin, yung nag-day off na mga, lalo yung binalik po natin, parang pinagtutulungan po namin, kina-quadrant din po namin yung mga CCTVs na maaari namin mag-gather.
Record. Binalik lahat. Investigator.
Opo.
Sige pa.
Sige, maraming salamat po, Hepe.
Sir, thank you very much.